Si Kuya.
Buotan kay among ulit tao oy.
Ulit nga tao.
Obed.
Ang kapuyo, mga bayot daw.
Ha?
Kapit na ka mo ulit tao dyan.
Ulit nga tao. Basta-basta.
Kapit na ta ka mapsan og.
Mao ni among suba dito sa aming probinsya. So pag magbaha, mga kaibigan, ito yung laki ng baha. Yung lupain namin diyan po banda. Diyan po. So dito po kami laging naliligo noon, nagkumukuha ng kayumpi. Hindi ko po malimutan noon, mga kaibigan. Halos buong araw ako nandyan sa gilid. Kumuha ng yung mga shrimp, yung ulang, kayumpi, yung maliit na crabs. Ayan po. At kinikilaw lang namin. Lagyan lang ng suka. Tsaka asin, ayan. Kasi dito kami maglalaba. Yung parents ko. Dito kami maghapon. Dito din namin binilad yung mga ano namin, mga damit. So, napaka-enjoy po dito maglaba. Napaka-fresh po dito, mga kaibigan. At saka maganda yung ano dito, buhangin. Buhay na buhay. Kaya kumuha kami.
Kuya, ay si Mark, Kuya ay.
Praise the Lord.
Kuya, ay si Mark, Kuya ay.
So hanggang dito lang ating vlog, mga kaibigan. God bless po. God bless po natin sa ating lahat. Lagi po nating tatandaan na mahal na mahal po tayo ng Panginoong Hesus. Mahal niya po tayo. May mga naranasan ba tayong anong mga challenges sa buhay, mga pangangailangan, ano bang trials mo ngayon? Lagi mo lang iisipin na buhay ang Panginoon at handa siyang tumugon sa ating mga dalangin. Importante lang sa tao ay lagi siyang may panahon sa Panginoon. Manalangin, ayan po, mag-meditate tayo. At higit sa lahat po, yung kanyang salita ay lagi nating bigyan ng oras. Mag-meditate tayo kasi yun po ang pagkain ng ating kaluluwa. So, yan lang po ang pinakaimportanteng bagay sa bawat tao ay may panahon ka sa Diyos, lalong-lalo sa kanyang salita, para yun po ang iyong inspiration na you will be guided sa kanyang salita, makomfort ka at maturuan ka kung paano mamuhay sa pamagitan ng kanyang katwiran, sa kanyang kalooban po. So, God bless po sa ating lahat, mga kaibigan. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. Bye-bye.